Gandang araw po ha. Tunyo 27. Narito na naman tayo sa Duterte Street. At ngayon naman, nakita nyo itong mga ito. Hindi po lang kandidata para sa Miss Universe Philippines ha. Yan po ay mga kapabayan natin galing sa... Sweet,

kami ay hindi na kami makalabas sa maaming bayan kasi ang dami dami na kami ay lumalabas pati kriminalidad. Eh, Siyempre, pati yung presidente, di umano yung bangag. Eh, no? eh kayo po, kayo ma'am, ano ay, Margin, Tadino Margin, Tadino po ang pangalan niyo? Marge Tabino. Marge Tabino, kung kit And uh, bakit niyo naman kumahal si Tatay Digo? Kasi nung iuna na ang presidente sa atin, uh, nakakalakan tayo ng maayos sa ating lugar dahil na... na, na, na Natanggal niya ang mga drug pusher sa atin. bansa. Eh anong sinang, anong Damdamin dami niyo na sinasabi dito mga puti na primitivong susa'te nito bigong dahil uh, sa mga nangyari sa mga drug puti sa Pilipinas. pero sa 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 kami. iya ay ako na ng Puti. paghihawa talaga? mga kapit na Oh. Ayaw, kapon, oo, oo, oo. <laughs> well, nakikita natin ang sentimiento ng ating mga kapabayan. Isa sa malaking dahilan kung bakit mahal na mahal sa Tatay Digong ay dahil bumalik ang kapayapaan at nasupil ang droga sa lansangan. Ngayon naman po, nagsalita po ang Justice Secretary Remulla, um, Remulia na ang nila dahil sinira daw ang mga ebidensya na nagpapatunay ng crime against sa drug war ni Tatay Digong, kaya daw nila ibibigay sa ICC. Nyek, ano ibig sabihin yon? Tung sira ng ebidensya, ibig sabihin, nandito si Tatay Digong sa dahig para litisin sa drug war, pero wala na palang ebidensya. Kung ang Pilipinas mismo, di ba po, no? na siyang lugar na pinangyarihan ng di mga krimen, ay wala ng ebidensya, paano naman makakarating dito sa dahig? Ang ebidensya, lalong walang ebidensya, no? Kaya nga tinasabi namin, bakit yung pa pinadala sa dahig? Yeah. Hindi nyo po pwedeng sabihin na dahil wala ng ebidensya kaya namin pinadala sa dahig at mahala ang mga tagahig. Pero sino ba magbibigay ng mga uh, testigo? Di umano, apat ang testigo na gagasosan ng Pilipino para padala rito. Eh akala ko ba, paulit-ulit na sinasabi ni Bangab Junior na hindi siya makikipagtulungan sa ICC dahil ito yung labat sa ating Soberenia. Ngayon, pera pa. Pera pa natin ang gagamitin para dalhin dito ang at least apat na testigo. Di ba, Hon? na pag-usapan natin yung legal na aspeto ito. Ang Pilipinas ay sumapi sa ICC dahil sabi na niya, pag wala ng gobyerno gumagana o kapag ang mga ay sarado, kinakailangan may mapupuntahan pa rin mga biktima ng pinakakarumadumal na krimen sa buong daigdig. Kasama na dyan yung war crimes at saka crimes against humanity. War crimes po, ito yung hindi paglabag, hindi paglabag sa batas ng umiira pag mayroong labanan, yung wag ta targetin ng mga sibilyan. At ang crimes against humanity, yung malawakan o systematic na pag sa sibilyan na alam nila na ang inaatake ay mga sibilyan. Pero hindi natin sinabi na ang, ang, pagiging kasapi natin ng ICC ay hinahayaan na natin ng ICC maglitis sa mga kaso. Dapat lokal na hukuman habang ito ay bukas. Pero ang sabi ni Secretary Remulla, eh, si wala na rin ebidensya na si Sabi't sabihin, kung wala nang ebidensya, ang lokal na pamahalaan, hindi makakalitis, hindi makapagparusa dahil walang ebidensya. Kung sira ng ebidensya, paano ngayon itong ICC makakalitis at magpaparusa? Meanwhile, nakakulong si Tatay Digong. Wala pang napapatunayan, sinabi ng Justice Secretary, sira ng ebidensya. Habang nakakulong dito po, sa kabila ng mga bakod na yan, ang Tatay Digong. Katarungan ba yun? Nakakulong po ang aming Tatay Digong na wala na palang ebidensya? Yan ang inamin ng Justice Secretary mismo tama pa ba yun na pagpatuloy nilang ikulong si Tatay Digong gayong wala naman silang ebidensya? Ang sabi nila, sinira. Pero nasaan ba yung 30,000 na biktima ang sinasabi nila? E pati nga pagsampa dito sa ICC, di ko malaman kung ilan sinasabi nila, pero parang 43 o 44 cases lang ang pwede nilang litisin. Kayang-kaya litisin niya ng mga hukuman. Linawin ko po ah, hindi ko sinasabi na walang krimen nangyari. Pero dahil ang mga krimen nito ay nangyari sa Pilipinas at bukas ang hukuman ng Pilipinas, dapat sa Pilipinas linilitis itong mga kasong ito hindi dito dahil kung hindi makuha ng ebidensya sa pulis ng pulis paralitisan sa Pilipinas ng mga ebidensya na yan lalo na itong mga dayuhan nito eh ni nga nila kung sino mga nambubola yang matupak yan yung matubato na yan ang tagal-tagal na nagdadakak sa Pilipinas meron bang naniniwala sa kanya wala kasi no minsan ang napatunayan na nagsisimali ng sa Senado di ba o bakit mo papapaniwalaan Siyempre kapag puti wow bigit sila e, hindi naman nila alam yung pagkatao ni Matubato mas mabuti talaga at yan ang dahilan kung bakit dapat sa lokal ng hukuman litisin yan kasi makikilala ng mga Pilipinong huwes ang pagkatao ng mga tao, malalaman nila kung nagsisinungaling o hindi. Kasi mga puti naman, siyempre, hindi nila alam ugali, hindi nila alam yung mga facial expression ng mga Pinoy, pang nambobola, di ba ho? No? Samatala Pilipino, nalalaman yan. Sa pag-amin, Ms. Justice Secretary, na si di umanong ebidensya, dapat talaga itigil na ang paglilitis ni Tatay Digong sa ICC dahil wala talagang ebidensya. Ang issue na lang, siniraba o wala talagang ebidensya sa mulat mula ano ang pureba na nanira? Sinong nanira? ba? Diba? Ang linilitis naman ay mga panahon na si uh, City Mayor pa si Tatay Digong. Bakit? Nandiyan naman si Leila Dilima ng mga panahon na yun. Ang hirap ni Leila Dilima, nung siya ay Justice Secretary, putak siya ng putak laban kay Mayor Duterte, pero wala naman siyang ginawa. Sino may kasalanan kung nagkasiraan nga ng ebidensya? Anin mataon naman umupo sa kapangyarihan si Leila Dilima bilang chair ng CHR at sa kakalihim ng Department of Justice hindi ba apat na taon ay sapat na panahon na para mga lap ng ebidensya? Yes. Tapos ngayon, sasabihin nila, sinira ang ebidensya. No, Now, sinasabi nila noong anim na taon ni Tatay Digong, doon daw sinira ang ebidensya. In the first place, pinansin ba kayo ni Tatay Digong? Kaya nga naro yan si Tatay Digong. Palagi po siyang hinahabol tungkol dito sa ICC na kinakailangan paghandaan. Ang sinasabi niya, ay naku, wag kang mag-abalad sa ICC na yan. Malinaw na malinaw sa isipan ko na bilang isang abogado na walang restriction ng hukuman na yan. Yes. Hindi ka kayo pinansin ni Tatay Digong, bakit siya maninira ebidensya? Hello? Yeah. kumbaga, wala kayong importansya sa kanya, bakit nga sisirain na ebidensya na wala naman? Alam nyo po, kahit sinong bansa, ang prinsipyo na sinusunod, ang akusado, presumed innocent until proven otherwise. Sinong dapat magpruweba ng pagkakasala ng akusado? Yung nag-akusa. Yung prosecutor ng ICC. Ang gobyerno ni Marcos Jr. Nasa na ebidensya? Sinira na raw. Kung totoong sinira na yan, matapos ang anim na taon ng Aquino administration, sinong may sala Leila de Lima, yeah. as chairman of CHR and as secretary of justice. Ang ingay-ingay niya yung mga panahon na yun. I will prove that the double of the -cloth is controlled by Mayor Duterte. Walang nangyari. At natapos ang 6 na taon na naman ngayon and 9 taon na, tsaka siya maghahanap ng ebidensya. Alam niyo, may dahilan kaya kung bakit ang ordinaryong krimen dapat pinablatter. Kasi yung blatter na yon record, as soon as nangyari, di umanong isang krimen. Dahil well, pag lumipas na ang panahon, palagang magkakalimutan na yan at magkakawalaan ng ebidensya. Di ba? Pero sa tingin ko, kung ako ay abogado mismo ni Tatay Digo sa ICC, si gagamitin ko yung sinabi ni Justice Limulia, nasira ng ebidensya. Kung nasira ng ebidensya, hindi na maibabalik, di ba? Di ba pag sira na, hindi na maibabalik. At kung wala ka ng ebidensya, bakit pa nakakulong si Tatay Digo na hindi pa napapatunayan ang magkakasala? At dahil sira na, di ebidensya, hindi-hindi na mapapatunayan ang pagkakasala ni Tatay Digo. Kaya ang sigaw ng taong bayan, ang dapat gawin kita, kaibigan, bring, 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 bring him home! Bring him home! Bring him home! Yan po ang panawagan ng sambayan ng Pilipino. Ako naman po, kung talagang wala nang ebidensya, let's be fair. Bring him home. 80 anyos na siya, dapat naman po, hayaan na natin siyang mamahinga sa nalalabi ng panahon sa mundo nito. Agree ba kayo? Disagree? Well, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik, ha? Hanggang sa susunod po, etong yun yung spokes ng bayan nagsasabi, I love you Philippines. You're the only country that we have. You're the only country that we love. And sino pinakagaling na presidente? Duterte! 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 Ibao du ng du du Bring him home! Bring, him home. Bring, bring him, home. him home! bring him home! Bangag, bangag, bangag. No, no, no. Bangag, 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 bangag. No, no. bangag, bangag, bangag. Bangag, bangag, bangag. Iwi, iwi, iwi. Iwi, iwi, iwi. Iwi, iwi, iwi. Bodol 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 bodol